Ma'am, maubos mo ng isa ka cake, ma'am. Di ka ba diabetes sina, ma'am? <laughs>
Okay, so ito medyo ilayo-layo natin itong kamera <laughs> kasi parang di malata yung mukha kong <laughs> taba. Hay, nako po, TJ, ang dami kong tawa sa iyo. Ito si TJ, guys. Isa po itong sikat na vlogger, ano. <laughs> Meron po siyang 2.4 followers sa Facebook. At ang kanyang content ay puro pagpapatawa. Kaya hindi po siya political vlogger. Kaya ang sabi niya rito ay talagang hindi siya makatulog sa kakaisip kung paano nangyari ito. Itong picture na pinost niya sa page ni FL Liza ngayon, kung sino man ang nag-post nito or kung sino man ang nag-edit nito, nako, dapat tanggalin na kayo. Grabe, kung yung iba, tenga lang ang napansin nila ni FL, ay kay FL Liza. Ito naman si TJ, ang napansin niya, yung likod ni FL Liza, wala raw sandigan na upuan. Tapos itong isa naman, mapapansin niyo itong babae, ang sabi nga niya dyan, idol daw niya yan, yung babaeng ito. Mapapansin mo, ang laki-laki daw ng cake na sinerve. Grabe, isang buong cake talaga ang sinerve nyo. <laughs> Sabi niya, mauubos mo ba yan? <laughs> Baka may magkakaroon ka ng diabetes. <laughs> Napansin ko rin itong isa, oh, buong cake din nasa harap niya. At napansin din ng mga commenters, <laughs> si FL Liza lang yata ang walang pagkain. At itong ano, itong nasa harap, hindi itong nakapolo, ano. So, ito guys, pakinggan natin itong commentary ni TJ.
May concern na ako ba? Kailangan ko i-voice out para makatulog ako. Kasi kanina ko pa talaga ito iniisip, hindi pa ako nakakain. Nagkakalat kasi ang picture na ito na fake daw ito at saka edited. Ako, hindi ako political vlogger. Ayoko din mangialam. At mas lalong hindi ko masabi kung fake ito or hindi. Dahil hindi ako marunong talaga magtingin kung fake ba or hindi ang picture. Ay, hindi man ako magaling mag-edit. Pero nang hindi ako makatulog kakaisip ba, di ba yung picture, lahat sila pare-pareho upuan na mataas ang sandigan sa likod, di ba? May sandigan ang mga upuan na sa likod. Hindi ako makatulog kay Ma'am Lisa lagi. Kahit anong angle ng kamera, makita talaga ang sandigan sa likod ni Ma'am Lisa, di ba? Ni Ma'am First Lady. Wala lagi siya sandigan ay. Ano yung ang pungkuan, lagi pungkuan niya man? Wala siya, no? Di ba mataas ang sandigan sa likod? So lahat talaga, kahit anong angle ng kamera, makita mo talaga na may sandigan sa likod. Tapos si Ma'am Alice Eduardo, idol ko yan siya. Inspiration ko na siya. Pero nang, ma'am, maubos mo na isa ka cake, ma'am. Di ka ba diabetes din ma'am? <laughs> No? Gaya po si Ma'am First Lady ay. So, yun lang, para makatulog ko na. Wala lang. Bye. May concern na ako ba? Kailangan ko i-voice out para
Ano?
<laughs> Kaya, <laughs> hinanap ni TJ, di ba? Kung nasaan daw ang upuan ni First Lady. Bakit wala siyang upuan? Tapos yung mga kasama, may mga upuan. I mean, may sandigan. So, ano daw bala? <laughs> Inupuan ni <laughs> FL Liza. Ano raw ang <laughs> upuan niya? Saan siya nakaupo? Bakit daw walang sandigan? <laughs> So, may nag-comment ha. Sabi niya, eto yung upuan niya. <laughs> Ayan po. Buang talaga. Ay, naku, ang dami ko talaga. Ang dami kong tawa dito sa commenters na ito. Oh. Nagkaroon pa siya ng 3,300 reacts. Dahil ang dami natuwa sa kanyang comment, ano. <laughs> Ito po yung upuan niya. <laughs> Sino ba naman hindi matawa niyan? O, di ba? Tapos may isa pa na nag-comment, sabi niya, isa pa TJ, bakit ko, sabi niya, isa pa TJ, bakit concern ka lang sa upuan? Di mo man lang inisip na wala pa siyang food. Kaya ito, oh, nilagyan ko na. <laughs> Ay, nako. Natawa ako sa komentary ni TJ. Ano? Totoo nga naman, no? Marami na ngayong matatalino, guys, no? Hindi mo na basta-basta maloloko. Kahit nga sa PicsArt, kaya natin <laughs> i-edit ito, eh. <laughs> Dito rin ako natawa sa cake. Ang laki, buong cake talaga ang sinerve nyo. At saka napansin ko rin, ito rin, oh, sa dulo may cake din na malaki na kulay yellow, no? Malaki rin ang sinerve. Buong cake talaga ang sinerve. Hindi pa po pwedeng maglagay lang ng maliit na plate at saka knife, di ba? Tapos may tubig or juice. Wala eh. Dito sa kabila may tubig, sa kabila wala. Tapos ang sinerve, ang laki-laki naman ng cake na yan. <laughs> Kaya mo ba yung ubusin, sabi ni TJ? Ay, nako. So, natatawa lang talaga ako dito, number one. Dito sa upuan. Gago talaga tong commenters na to. <laughs> Sabi niya, eto yung upuan niya. <laughs> Grabe, ang talino naman mag-isip nitong gagong to. <laughs> Matalino sa kalokohan. <laughs> Ay, nako. Tuwang-tuwa ako sa video ni TJ. Ang dami kong tawa talaga. Kaya ito panoorin natin ulit.
May concern na ako ba? May concern na ako ba?
<laughs>
May concern na ako ba? Kailangan ko i-voice out para makatulog ako. Kasi kanina ko pa talaga ito iniisip, hindi pa ako nakakain. Nagkakalat kasi ang picture na ito na fake daw ito at saka edited. Ako, hindi ako political vlogger. Ayoko din mangialam. At mas lalo hindi ko masasabi kung fake ito or hindi. Dahil hindi ako marunong talaga magtingin kung fake or hindi ang picture. Ay, hindi man ako magaling mag-edit. Pero na, hindi ako makatulog kakaisip. Ba, di ba yung picture, lahat sila pare-pareho upuan na mataas ang sandigan sa likod, di ba? May sandigan ang mga upuan na sa likod. Hindi ako makatulog kay Ma'am Lisa lagi. Kahit anong angle ng kamera, makita talaga ang sandigan sa likod ni Ma'am Lisa, di ba? Ni Ma'am First Lady. Wala lagi siya sandigan ay. Ano yung ang pungkuan, lagi pungkuan niya man?
Wala siya, no? Di ba mataas ang sandigan sa likod? So lahat talaga, kahit anong angle ng kamera, makita mo talaga na may sandigan sa likod. Tapos si Ma'am Alice Eduardo, idol ko yan siya. Inspiration ko na siya. Pero nang, ma'am, maubos mo na isa ka cake, ma'am. Di ka ba diabetes, sina, ma'am? <laughs> No? Guide po si Ma'am First Lady ay. So, yun lang, para makatulog ko na. Wala lang, ino.
Dito nga ako natawa sa ano, sabi niya, ano man ang inupuan niya dyan? Ano raw ang inupuan niya dyan? Kaya, itong komentor din, <laughs> sabi niya, ito na yung upuan, ito yung upuan niya. Ayan po yung kinomento. <laughs> Dito ako natawa talaga. <laughs> Sabi, ito yung upuan niya. <laughs> O, di ba? Ay, nako. Kaya, Madam Liza, please, mag-live ka na, please, <laughs> para makatulong na itong mga marites na ito. <laughs> Ay, nako. <laughs> No? Mag-live ka na. Isampal mo sa amin. <laughs> Fake news kami. No? Mag-live ka, magpa nga press con ka, yung live talaga, hindi yung recorded video. Yung recorded video tapos i-relive mo. Hindi yon kasi malalaman pa rin namin yun eh. Na video lang pala tapos ni-relive. Yung ano talaga, on live talaga, no? Magpa-press con. At sabihin ang totoo na wala ka sa LA at dito ka na sa Pinas, di ba? At saka yung video kasi na kumakalat na in-upload nung guy, March 8, 7 p.m., kasama niya si yung CEO ng Rustan na namatay doon. Eh, magkasama sila, kitang-kita eh. So, imposible naman, March 8 sila na dinner. Tapos, pagka March 10, nakauwi na kaagad sa Pinas. Di ba yun yung sabi ni, ano, Castro, nasa Pinas daw. Monday daw dumating March 10, 5 a.m. Tapos nagka-utal-utal pa nga si Castro habang nag-explain siya, di ba guys? Kaya yun lang eh, no? Tapos sana mag-live na siya para makatulog na si TJ. <laughs> Kaya guys, puntahan niyo si TJ guys. Mapapanood niyo rin yung mga upload niya doon na puro pagpapatawa, no? <laughs> Sige, yan lang po. At ano masasabi niyo sa video ito? Comment down below lang po.